Marcoleta. Muling pinuna ang D O J sa pagpilit ng restitution bago tanggapin ang Discaya sa W P P. October twenty-second, twenty twenty-five. Muling pinuna ni Senador Rodante Marcoleta ang Department of Justice G dahil sa pagpilit ng restitution o pagsauli muna ng mag-asawang kontratista na sina Sarah at Curlee Discaya ng umano'y iligal na nakuhang yaman bago tanggapin sa Witness Protection Program, W P P. Sa pagdinig ng panukalang pondo ng D O J para sa twenty twenty-six, sinabi ni Marcoleta na walang nakasaad sa Republic Act sixteen eighteen o Witness Protection Act na kailangan ng restitution bago mapabilang sa programa. Giit niya, ang batas ay ginawa para sa proteksyon ng testigo, hindi para dagdagan ng obligasyong wala sa probisyon. Depensa naman ng D O J, ayon kay Undersecretary Jesse Andres, kasama sa mga kondisyon ang pagtupad sa lahat ng legal at civil obligations, gaya ng nakasaad sa Section five F ng nasabing batas, habang sinang-ayunan din ni O I C Frederick Vida ang dating posisyon ng N O I, kalihim ng D O J at kasalukuyang ombudsman, Jesus Crispin Remulla sa kaniyang pagharap noon sa Senate hearing na dapat may pagbabalik ng iligal na yaman kung mayroon man. Muling nilinaw din ng senador na hindi niya ipinagtatanggol ang mag-asawang Discaya kundi nais lamang niyang matukoy ang mastermind o utak sa isyu ng korupsyon. Matatandaan na una nang isiniwalat ng mag-asawang Discaya ang umano'y pagkakasangkot ng ilang kongresista at opisyal ng D P W H sa mga irregularidad sa flood control projects at humiling ng proteksyon sa ilalim ng W P P. Gayunman, umatras sila sa kooperasyon sa Independent Commission for Infrastructure, I C I, matapos sabihin ni I C I Commissioner at Dating Public Works, Secretary Rogelio Babes Singson na hindi ikinokonsidera ang mag-asawa na maging state witness dahil hindi sila least guilty, bagaman wala pang formal na abiso sa D O J hinggil dito. Ano man ang kalabasan ng investigasyon, sana lang maging patas sila at walang panigan at pagtakpan. Umasa ang taong bayan na mapanagot ang lahat ng may sala.